Pero natulala. <laughs> Iyak ako. Ate, ba't andang? Hala, hala, hala. Nung before sila mag-boom, nakikita-kita ko na sila sa mga TikTok. So, nung mas nag-boom sila doon talaga, naging fan nila ako. Tapos, si Colet, kasi parang minsan maganda siya, minsan pogi. Ay, babe, ganun pala. <laughs> Sobrang galing niya din sumayaw. Saka yung story ng life niya. Ate, ba't andang? Hala, andang? Hala, ate!
Dapat pala na sinurprise po kayo.
Ano po?
May dala po akong tissue. Ako po si Colet.
Ano po? Ay, sorry po, Ivy.
Ivy. Nanood po kayo ng concert?
Opo, lahat.
Ah. Kaya mo yan.
Ano? Ate, baka... Hindi, hindi na ako maliligo.
Ivy, tumayo kami pa yun. Ang tangkad. Una lang din po ako. Thank you po.
Thank you po. Oo, te, sa tagal-tagal ng panahon na nanonood ako ng concert, kung saan saan ako pupunta, mga mall show nila. Tapos sa Akari ko lang pala sila makikita.